Hello! Nandito kami ngayon sa S M Mall of Asia. Yan, kasama namin si Bella, si Jairo, si Nana. Nasaan na si Joseph? Ay, si na Osep at saka si Jessa. Let's go! Punta kami ngayon sa seaside.
Ah.
Teka, saan ba yung seaside dito?
Dito. <laughs> Birthday kasi ngayon ni Jessa, kaya biglang nagla nag-ano kami na naggala kami ngayon dito sa M O A.
Birthday ni Jessa.
Ayun si Jessa, oh.
<laughs>
Ayun si Jessa. Jezabel! Ayun, yung naka-white. Tapos si Osep, ito. Yan. Tapos si Sayon. Yan. Punta kami doon sa may seaside. Bali, doon kami magpo-food trip kung ano yung makakain namin doon na kung mga food trip na, ano ba yung mga food trip doon?
May mga burger din sila.
Mga burger, mga burger, mga ano, mga hotdog, kung anong makain.
Meron doon.
Oo. Bali kasi ano, galing na kami ng Kabalin kanina kasi birthday ni Jessa. Nilibre kami ni Osep.
Yung buffet.
Nagkabalin kami. Tapos pagkatapos noon, dumiretso kami dito sa M O A. Ah, Kabalin ano, ah, S M Palapala nga pala.
Last.
Malayo nilakbay namin papunta rito.
Aray ko!
Nabot na kaming gabi. Ang si Nana kasama namin. Nan. Si, si Osep, tsaka si Jessa. Hello. Jairus. Jairus, happy ka ba? Happy? Ah, sobrang happy.
Andito na kami sa M O A. Punta kami ng seaside. Malapit na kami. Dami rin palang mga food dito.
Wow! Oh, basa, may basa, may basa, Jairus. Wow.
Hindi ko mamaya.
Walang tao dyan, wala.
Andito na kami ngayon sa seaside dito sa M O A.
<laughs> First time lang namin makapunta dito ng kasa- magkakasama kami. Kasi dati nung pumupunta kami dito, dalawa lang kami ni Katrina. Ngayon kasama na namin sila. Yan, lalo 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 yung baby namin, si Jairus. Yan. First time lang.
Dami na pala ng ano dito, nadagdag, no? May mga rides na. May mga rides din dito para sa mga bagets. Tapos meron din dito mga stall na mga kainan, no? Pagka nag-
Ganda rito ah. Ah. Ano oras na ba ngayon, Mi? Sakto lang yung punta natin. Hindi na sobrang gabi. Doon tayo, oh.
Ay, doon na,
Daddy.
Ah, <laughs> nandito ko na.
Bella! Ikaw na!
Opo ka dyan, opo. Yan, opo dyan, opo.
Eh, ba si Jairus ah?
At sige akong bahala dyan, oh. Yan, upo ka lang dyan. Malaglag ka dyan, malalim dyan. Tignan mo, look mo. Ayun, oh, oh. May pusa, oh. May cat. <laughs> Si side si Jairus. Wow.
Wow. Yalad ato.
Opo.
Yalad ato. Uh-huh.
Oh, wag ka lang, wag ka lang lalayo, ha. Opo. Hmm.
Ato, ato,
Hmm. Takot ka? Wow, taas no. Ganda no.
Ayos oh.
<laughs> Yay, happy ka ba? Hmm. Thank you, Daddy, Mommy.
Ito, Mommy, Daddy.
Nene! Wow, ganda no.
Yalad ato.
Hmm. Upo ka lang, opo.
Siwi, siwi, siwi.
Sakay kami sa bis. Yan.
Siwi, siwi, siwi.
Ayan po yung ticket.
Siwi.
Yan. Sakay tayo, Jairus.
Siwi. Siwi.
Bigay mo, Jessa. Nene! Hello! Halika dito. Doon. Baka malaglag ka pa, ha. Ayan, dito tayo. Sakay. Upo ka dyan, upo. Dali.
Daddy.
Ayan, dyan ka na lang, Jessa. Ayan, sakay ka. Oh, wait mo ako.
Daddy, Dam.
Busog ka. Hmm. Dito, dyan si Daddy, dyan si Daddy. Dito ka sa kabila dyan. Usog ka dyan. Yan. Yan. Ito po yung harang. Ayan.
Anan.
Diyan ka, hawak ha. Okay. Hawak ka dyan ha. Ha. Nene! Hello! <laughs> Nene, Jairo sa taas. Hello! Happy ka ba? Lilipad to. <laughs> Lilipad tong beast, Jairus. <laughs> Dito kami sa may bumper. Ay, <laughs> sa Bumblebee. Ayan na po.
Yalad sabon.
Mm, hindi po yan.
Yalad sabon.
Hindi po yan, hindi po yan. Ayan na, Jairus.
I know.
Wow. Huwag takot. Ayan, pipindutin mo yan matagal ha. Pindutin mo to ha.
Jairus, halika, picture tayo oh.
Ha, picture nga tayo dito.
Ay, ate mo na lang, ikaw na lang. Ah. Ano ibig sabihin nun? Paano magiging V I P? Siguro may ano yun, may C R sa loob. Tama. May nag-hotel.
<laughs>
Daddy.
Mag-hi ka muna rito.
Hi.
Hi vlog, sabi mo.
Bye.
Dito kami ngayon sa M O A, sabi mo. Dito kami ngayon sa Siwa, Seaside.
Alala dito,
Oo
Malaglag na.
Daddy.
nga, yun nga alam ko eh. Meron pa kaya?
Lion.
Hindi, titingnan ko dun ha.
Jairus, mabasa ka. Madulas ka dyan, dahan-dahan lang. Tignan mo yung nilalakaran mo.
Dali, hawak ka kay mami, dali. Si Bella, nagpapahawak.
Gutom ka na? Gutom na? Ano gusto mong kainin? Ano po?
Oh, may basa.
Ha? Kakain tayo dito. Pipili tayo ng kakainan natin dito.
Ay, sabi mo kay Papa, wag. Dami.
<laughs> Dito na kami kumain sa tabi ng...
Ang daming makakainan pala dito.
<laughs> Oo nga eh.
Aray ko, sinuntok ako nito.
Dito kami bumili. Oh. Tapos bumorder din kami ng pizza. Jairus oh, hi ka dito. Jairus!
Ay, hi kayo, Bella.
Hi!
Mag-hi guys kayo doon. Aray ko, sinuntok. Aray ko. At the moment, yan. Order kami dito ng Tender Juicy Hotdog at saka K C P Pizza. Oh. Si Jessa, the birthday girl.
Ako na, ako na. Wait lang.
Oh, agawan sila sa pizza.
Huwag mo na hawakan.
Ayan. Wow, Dayos, ang sarap naman yan.
Sarap na.
Ayan. Bella, kain na Bella, be. Hmm.
Nene, kumain ka. Masarap yan.
Nana. Hi.
Ito mo lang isa. Parehas lang yan.
Ayan. Ayan, kung pupunta kayo dito sa M O A, sa Seaside, marami naman dito mga kainan na pwede kayo makainan kung talaga magugutom kayo. Hindi nyo na kailangan pumasok pa dun sa loob.
Mainit pala.
Bella.
Mi!
Hi, guys. Hi. M O A. Going home. Mo. Going home.
Mom.
Hi, guys.
Oh, may bike, Mi.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
Ayun. Dancing water. Anong oras na ba ngayon eh? Pauwi na kami ngayon. Bali, tapos na rin kami kumain kanina ng hotdog at pizza. Yan. <clears throat> Papunta kami dito sa ano. Yan. Magpapa magpi-picture-picture muna kami. I love you. Tapos na ang aming gala. Pauwi na kami sa Cavite. Siyempre. Isang trese at isang uh, tawag dito, uh, Gentry. Magpi-picture-picture muna kami dito. Yan. Para meron kaming ano, souvenir. Hawak sa akin, Bella. Huwag kayong mag-aaway, ha. Hawak lang. <laughs> Bait, ha. Huwag kayong mag-aaway, ha. Pares na kayong umiyak. Ayan. Ay, dito maliwaliwanag na, oh.
Tara na ba?
Wow, Paddy's Point. Pauwi na kami ng Cavite. Tapos na kami ngayon mamasyal. Yan. <laughs> Bye-bye, guys. Bye-bye na rito. Bye-bye. Bye-bye. Jairus, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye, Bella. Bye-bye, Bella. Bye-bye, Bella.
Yan, pauwi na kami. Nandito kami sa may sixth floor ng building ng M O A. Dito kami nagpark. Ayan, no. Pauwi na kami. Jairus, bye-bye ka na dito. Bye-bye. Oh, may basa, ha. Bye-bye, guys. Pauwi na kami. Ito yung sasakyan. Ayan. Bye-bye. Bye-bye na.
Bye, guys!
Bye-bye, Nene. Ay, may si Jairus.